Ito hong uh, contractor ng one hundred million flood control project dyan ho sa lalawigan ng uh, uh, Bulacan, aba, minamadali na umano ang pag, uh, paggawa sa naturang proyekto na dapat sana'y natapos na o natapos pa noong taong uh, twenty twenty-four. May live report dyan si Bombo Genesis Ratso.
Bombo Vic, Bombo Jai, muling nabunyag ang isa na namang mistulang ghost project sa probinsya ng Bulacan matapos ng bisitahin ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang River Protection Structure na proyekto ng kontrobersyal na Wawao Builders. Ang naturang struktura ay nasa Barangay Sipat sa bayan ng Plaridel, Bulacan. Isa ito sa mga strukturang magpoprotekta sana doon sa dalisdis na direktang haharap sa Angat River, ang ilog na kumukonekta sa Singat o itong sikat na Angat Dam at itong Bustos Dam. Pero ayon kay Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon, isa itong ghost project. Bagaman nadatnan ng kalihim na may ginagawang struktura sa project site, lumalabas na sinimulan lamang ito mahigit tatlong linggo pa lamang ang nakakalipas. Batay kasi sa project description ng proyekto, Hulyo ng taong twenty twenty-four pa sana ito natapos. Full paid na rin daw ito sa halagang halos one hundred million pesos noong buwan ng Hulyo. Pero lumalabas sa pagtatanong ng Bombo Radyo Philippines sa mga residente na biglaan lamang dumating ang mga construction supplies, heavy equipment at mga kagamitan noon pong unang linggo ng Agosto. Ito ay ilang araw lamang matapos ibunyag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang anomalya sa maraming flood control at hayagang binatikos sa mga government contractor at opisyal ng gobyerno na posibleng nakinabang. Dahil dito, isa itong ghost project na binalikan lamang ng contractor noong nagsimula ng mapuna ang kaliwat kanang anomalya sa mga flood control project sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ito ang dahilan kung bakit tinawag ng kalihim ang naturang proyekto bilang patay na, ngunit pinipilit pa ring buhayin.
Patay na, binubu, pinipilit buhayin. Kasi nabayaran na siya eh, nung last year eh. Sabi dito ng D P W H, hundred percent completed na to last year. Pero, siguro, three weeks ago, umiinit. Uh, nag-iimbestiga na ang Senado, uh, nag-iimbestiga na ang Kongreso, nagalit na ang Pangulo. Pinipilit buhayin yung patay. Talaga, ninakaw yung hundred million na yan. Ninakaw yun. Wala eh. Wala ito eh. Ngayon lang ito nagkaroon eh. Ngayon lang hinire si Jojo eh. Subcon lang yan eh. Di ba? Wala siyang kasalanan. Naghahanap buhay lang yung kababayan natin na yan eh. Pero itong hayop na Wawao na ito, at yung kung sino man ang may-ari niyan, Eh talagang kailangan managot yan.
Nais sigurong itama o kahit papano ay ipakitang may nagawang proyekto, minamadali na umano ng contractor ang paggawa sa naturang flood control. Bilang patunay, tinanong natin ang ilan sa mga residente. Ayon kay Robert Martin, ang Vice President ng Homeowners Association na direktang nakaharap sa naturang flood control, gabi noong Agosto four noong dumating ang mga kagamitan at mga heavy equipment. Sinita umano niya ang mga ito dahil ang kalsadang papasok sa naturang komunidad ay hindi akma para doon sa pagdaan ng mga heavy equipment. Ngunit ipinilit umano ng contractor na ipasok pa rin ang mga ito. Dahil sa wala niya silang magagawa at naroon na mga kagamitan, hinayaan na lamang umano nila ang pagpasok ng mga ito.
August four ng eleven o'clock ng gabi, narinig ko na lang mayroong dumating na ano na truck na malaki na may sakay na heavy equipment.
Mm.
Supposed to be, ang ano namin dyan, ang usapan namin before na magpadala sila ng ganyang mga ano, magdadaan sila by river.
Mm.
Mag-ano sana sila ng mga ng barge para ilagay yung heavy equipment nila. Although hindi nasunod kasi nga nung gabi nar na, narinig ko na dumating sila.
Opo.
Kaya pinuntahan ko, pinigil ko muna kasi masisira yung kalsada namin.
Mm.
Kasi yung road namin hindi naman talaga akumado sa ganung bigat.
Mm.
And then nung, kinang, nung morning na, na tinawag, pinatawag ko yung contractor. And then sabi naman nila, iakit na lang daw.
Mm.
Kaya doon na, wala na ako nag-
Ayon pa sa lider ng naturang komunidad, nagsabi na rin sa kanya ang pamunuan ng construction company na magiging twenty-four seven ang magiging operasyon. Humingi na rin umano ng paumanhin ang mga ito dahil magiging maingay ang konstruksyon, dalawa o dala po yan ng mabilisang paggawa doon sa river control. Dahil naroon na mga materyales, wala na anyang magagawa ang Homeowners Association kundi hayaan na lamang na gumulong ang proyekto.
Usapan niya namin ng contractor, sinabi sa akin, pina, inaapura nga daw sila dyan kasi nga meron silang meron silang kuwan, target day na binigay sa kanila. Ang, pero hindi ako makapaniwala doon sa may target day nila eh.
Mm.
Ang ano nga, ang ano sa akin, uh, many weeks lang ang sinabi sa akin.
Mm.
Hindi ko na ma-remind. And then nung ano na nga sa nagpaalam sa akin, kasi ako namamahala rito sa may lugar namin na baka daw makaistorbo sila sa gabi kasi twenty-four seven ang gagawin nilang ano, ang kanilang trabaho, eh ang inaano nila yung maingayan yung mga tao dito.
Maging ang nagsisilbing foreman sa naturang proyekto ay uh, aminado rin na pinamamadali sa kanya yung paggawa sa naturang struktura. Sa panayam pa rin ng Bombo Radyo Philippines, ikinuwento niya kung paano siya kinausap ng contractor upang agarang tapusin ang proyekto gamit ang pondo at construction material na ilaan o i-provide ng contractor. Bagaman siniguro niya ang kalidad ng itinatayong struktura, sinabi ni Secretary Dizon na mistulang underpaid pa rin ang mga ito dahil binabayaran lamang daw ho sila ng halos tatlong uh, piso kada square meter ng naturang proyekto. Mas mababa ito doon sa dapat ay standard para sa bawat square meter ng itinatayong flood control projects. Pero ayon pa rin sa foreman, basta't nababayaran sila at ibibigay ang akmang uh, construction materials, tatapusin nila ang naturang proyekto.
Wala po, tinatanong lang po kung anong, kung kailan kami nag-start. Mm. Kaya pa sinabi ko, alos three weeks. Mm. Tapos yun, yun lang po. Tapos yung kapal ng ano, okay naman po yung sa kapal ng buhos. Mm. Kasi hindi ko alam yan kasi alos three weeks pa lang kami ano dito, trabaho. Tapos ngayon pa lang nakasama yung contractor dito. Mm.
Ang proyektong ito, mga Kabombo Caster Nation, batay ho sa sumbong sa Pangulo dot P H, ay may pundong hanggang sa ninety-six million pesos. Dapat sana'y natapos noong June twenty twenty-four, pero yung bayad po ay naibigay na July twenty twenty-four. Pero tumambad ho sa atin ay kasalukuyan pang ginagawa ang river wall. Hindi rin makita sa lugar ang dapat sana'y nakalagay na project description. Sa pagtatanong ng Bombo Radyo sa mga residente, sinabi nilang wala pa silang nakikitang tarpaulin o anumang nakapaskil na project description ng ginagawang proyekto. Ayon sa foreman ng proyekto, wala din itong timeline. Basta tapusin lamang anya ito hanggang makakaya ng mabilisan.
Oh, verbalan lang. Nasa kanila yung ano, nasa kanila yung plano. Pinapalagay lang ng ano, ina-actual lang sa akin. Yun lang po. Wala man po sinasabi target na date.
Sa kabuuan, lumalabas na bago ang July twenty-eight State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, isang ghost project ang naturang proyekto. Gayunpaman, matapos silang mapuna ay dali-daling uh, nagpadala ng mga construction material ang contractor na natukoy bilang ang kontrobersyal na Wawao Builders, ang construction company na umano'y sangkot din sa iba't ibang mga flood control project sa iba pang bahagi ng Bulacan at iba pang bahagi ng ating bansa. Mula sa probinsya ng Bulacan, ako si Bombo Genesis Ratio. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.